Ngayong araw ay pupunta tayo sa UAP HQ or United Architects of the Philippines Headquarters para mag-set up ng ating exhibit about bamboo. Magkakaroon kasi ng event na tinatawag na WAD or World Architecture Day na sineselebrate sa buong mundo ng mga arkitekto. Isa sa mga araw na gusto kong bumiyahe dito sa Commonwealth ay ang araw ng Linggo. Tingnan nyo naman kasi, napakaluwag ng kalsada. Maulan lang ngayon kaya iba yung ingat din ang kailangan. Ang UAP HQ ay matatagpuan lamang sa Scout Rallo sa may Timog, Quezon City.
Okay, right now, kakarating lang natin dito sa UAP HQ and nagpark muna tayo dito sa basement area. And magsa-set up tayo ngayon ng ating booth for tomorrow's event, which is WAD or World Architecture Day dito sa UAP HQ. So let's go!
Kasama sila Architect Carmen Yatco, ang ating chairwoman for our UAP Bamboo Special Committee, at si Architect Biando ang ating vice chair. At kasama rin natin si Architect Rovi.
Nandito na tayo sa loob ng UAP HQ, which is ito yung magiging booth natin. Ayan, kung saan naka-display yung mga miniature, yung expo booth, yung waiting shed na gagawin din natin nun actual doon sa iTech. So ito sila. These are made of bamboo structures pagdating sa actual, no? So i-showcase natin kung ano yung importance ng bamboo and kung paano ma-preserve yung bamboo at tumagal siya, no? Kasi ang kadalasan na nagiging stigma sa bamboo is madaling mabulok, madaling masira. Pero dun sa project natin right now sa iTech is i-showcase natin kung paano ito mapatagal and kung paano ito maiwasan yung anay, yung mga bukbok. So, ito yung mga setupan natin later.
Ang kaalaman sa bamboo ay patuloy na isinusulong para sa mga future na mga arkitekto na ini-encourage na gumamit ng sustainable at renewable resources or materials. Nagumpisa ang proyekto namin sa iTech or Antipolo Integrated Technology School na kung saan nagkakaroon kami ng mga program about sa bamboo construction.
Ang isa sa aming consultant ay si Architect Jed De Guzman ng Grassroot Atelier. Kasabay na to ay ang ating pagtuturo ng BIM o Building Information Modeling using Revit Autodesk, na isa sa mga advanced na technology sa industriya ng construction at design. Sa mga ganitong programa ay pwedeng matanggal na sa mga isipan ng mga tao na ang bamboo ay madaling masira o madaling mabulok. Kung kayo ay interesado, ay mag-message lamang sa aming Facebook page or i-PM ako. Salamat! Hanggang sa muli, UAP HQ.